Fatima, ang Diyos niya ang lahat at makapanalo siya dahil siya
From U K with love, salamat po, salamat.
Kaya po, naiintindihan po namin kaya na ginagawa niya ay tatlo ang bagay na mangyayari dahil siya ang number one supporter ng kanyang kaibigan, ni Rodrigo Duterte, at ngayon ang kanyang anak.
Hanggang ngayon nanginginig pa rin ako.
Subalit ang hustisya ay nasa langit. Ang pila ng Jesus Christ po, hindi po yan pinalagyan tao. Kilala niyo po,
Pa-confirm muna natin sa sa chat, sa S M na yan, pa-confirm natin mga kababayan.
kilala niyo na sino talaga siya. Hindi kayo magsasalita sa kanya. Kasi ang langit ang nakakita. Kaya po, doon sa kapatid na kanina, siya po ay under correction.
Opo, mag sabi ni ano,
Dito po kasi sa amin, kapag ka nagkakasala, bumalik kasi ang alis, ayos tayo yung scale.
Ma'am Sandra Kamula na pong alisan.
Scale po ang ginagamit. Yun po ang aming uh, kingdom, mga kapatid. Alam niyo po ba, dugo at pawis ng bawat member na pinuha ng natulong sa amin na
Nakainom na ako ng tubig.
Kaya lumabas kayo sa gayong case, puso pa kayo at naunawa,
Go! Let's go!
Si Christina.
nakikita niyo pa ang nangyayari, lumabas kayo kayo para dito sa mga nakakasala sa mas ako ng mga kaya sana magkakasama ko kayo. Kaya, salamat po.
Maraming salamat, Ma'am Chara, sa super chat, pakulay.
Babalik ko po.
Thank you, thank you very much. God bless sa inyo, sa pamilya.
Sa pamamagitan ng kanyang
Tara na sa Liwasan.
Salamat talaga.
Manood tayo at
Salamat, salamat, salamat.
mag-style ka na. Salamat sa inyo, mga mahal kong kababayan.
Ako si Nanay Fatima. Subscriber ako ng lahat ng mga vloggers.
Support natin si Tatay Digong.
Dahil po ako sa ganitong edad ng sesenta y uno, lahat po ng kilos ng aking mga kapatid ay sinusundan ko.
Support po natin si Tatay Digong.
At wala akong tulog sa pagmonitor sa ginawa nila sa sa aking mga kapatid sa Kingdom. Sinikap ko na makarating na yun. Galing ako sa bundok ng Antipolo. Karating lang namin.
Mabuhay, Nanay!
Mga kapatid, hinihiling ko sa Diyos Ama sa langit. Ipatuloy na ibigay ang oras na ito hanggang matapos na, upang matapos na rin ang paghihirap ng mga natin.
Tama na po ang pang-aapi.
Ayan po yung pangalan ko sa Facebook.
Tama na ang pang-aapi. Ang inyong pinangako ay hindi niyo tinupad para sa amin. Ang sabi niyo, bagong Pilipinas, hindi po ito bago.
Sa Facebook ko po yan, yan po.
Kundi maghihirap ang mga bagong Pilipino sa iyong pangako. Kami umasa, hindi rin natin sabi.
Chat kita ma mamaya, B M R.
Kaya tama na.
Salamat, Sis natin Kale.
Chat kita mamaya, B M R.
Salamat.
Panginoon!
Salamat sa support.
Ibigay mo na po ang aming hinihiling. Tama na po pag-aapi sa amin. Tulungan mo ang lahat ng gusto ng totoong katotohanan at huwag mo ibigay, Panginoon, ang puro kasinungalingan ng dahil lang sa pera na kanilang pinag-adjust dito sa lupa.
Salamat, Edward Batnakia.
Lahat tayo mamamatay. Ang pera ay nandito lang, pinahiram sa atin. At paghahandaan natin ang ating tuluyang totoo sa Diyos Ama sa langit at sa ating kaligtasan.
Liwasan Bonifacio po ito ngayon.
Tayo ay ginagamit lang ng mga politiko sa panahon ng eleksyon. Puro sa masa, puro sa masa, puro sa masa. Binabasa lang nila tayo para sa kanyang pagsarili, pera, upang mapuno ang kanilang mga bulsa. Ngayon, nasaan na po sila? Nasaan na kayong nangangako para sa masa? Saan kayo nagtatago ng kuweba? Lumabas kayo! Iligtas mo itong mga tao inaapi sa lipunan. Mga kasama ko lang dito sa sinikap kong makarating upang ipalabas ko ang sama ng aking loob dahil hindi na po sama. Dahil hindi na kailangan ng tao upang apihin ang kanyang kanyang kapataw at power. Kapangyarihan, tama na po. Ibigay na po sa amin ang para sa amin. Wala kaming hinihiling kundi mabuhay ng marangal na hindi kami mag-api sa aming kapwa.
Salamat, Lot Lot. Lot Lot.
Salamat ang lahat ng ito'y galing sa aking puso para sa ating lahat.
Thank you po.
Kaya kasama, halina kayo!
Ayan na po, nananawagan na po. Mga kababayan, pumunta na po kayo rito lahat.
Sa haba ng panahon na nakilala ko at ang sa buhay Pilipino, ay nakilala ko na isang Kaibigan loyalist mentor. Nung naging magkaibigan kami, at nakita niya ang pagbabago sa ating bansa. Ngayon, gusto ko magsalita ang isang kapatid na Muslim sa Mindanao.
Ayan po, Ma'am Lizelle Impresa.
Sabi ko sa inyong lahat, mga kababayan ko na
Pag-screenshot niyo na lang po.
Screenshot ko na, sir.
taga Mindanao.
Ayan, taga Mindanao.
Mabuhay po kayong lahat. Ah, ako po si Lihaya. Kami po yung nag-rally dito na inabot
Kami ng eight months. Kami po yung mga Batang Agila, Solid Duterte, mga D D S. Nandito po kami upang sumuporta sa nangyayari ngayon sa nakikita namin sa K O J C. Suportahan po natin ang nangyayari ngayon sa Davao. Dahil hindi po natin gusto na mangyayari ulit yung nangyayari noong panahon ng martial law na ako po ay hindi pa pinanganak. Ngunit, narinig ko po sa aking mga magulang. Uh, mananawagan po ako sa ating presidente. Ako po, unang sinagot ka, ay tinulungan kita. Naniwala kami at umasa kami na itutulong mo ang naumpisahan ng Tatay Digong na Ben, Ben, Ben sa tunay na pagbabago.
Yung kabilang gilid, inupulo yung ano nila. Kapira na lang. Ayan o, ayan o.
Ngunit anong nangyayari, President B B M?
Amerikano o. Pinalo yung Yung
Ako po ay nananawagan sa iyo na niloko mo kami, niloko mo ako. Niloko mo kami, niloko mo kami. Ang kailangan mo lang ay balik ka sa pwesto. Niloko mo si Vice President Sara Duterte, lalo-lalo na taong bayan. Dahil ang gusto mo lang ang sarili mo sa pera.
Go! Lusob na tayo. Lusob.
Upang maibalik ang pangalan ng mga Marcos dito sa Pilipinas, mapaniwala mo ang mga tao na ikaw ay nagbago.
Mambubudol yan.
Ikaw ay tutulong sa Pilipinas.
Mambubudol yan si Bangag.
B B M, ito lang ang masasabi ko sa'yo. Yung iniisip ko na ikaw ay hindi katulad ng isa mong tatay na diktador si Apo Lakay.
Mambubudol yan. Manggagamit.
Ngayon po, mali po, nagkamali kami. Ang pagsisisi ko na ibinuto mo ng taong bayan ay one million times ang pagsisisi.
Mambubudol, manggagamit.
Nakikita ko, B B M, sa iyo ako nananawagan. Nakikita ko, sinusunod mo yung asawa mo. Hindi yung pagboto namin sa'yo. Sinusunod mo yung mga kaalyado mo sa government, tulad ng mga congressman.
Mambubudol.
At kung ano sinasabi sa'yo, sinusunod mo. Hindi mo ginagamit ang utak mo, B B M. Hindi mo ginagamit.
Mambubudol yan.
Ito ba ang gusto ko? Yung mga kababayan mo na bumoto sa'yo ng eight million ng K O J C na binababoy ng mga pulis.
Mambubudol.
Hindi lahat ng pulis ha.
Marcos resign.
Yung mga pulis na kasama ni uh, General.
Marcos resign.
Ginawa ko sa mga kababayan namin dyan sa Davao sa K O J C. Kung hindi ba naman kayo mga tanga, ang tanga mo, General. Makikita mo ba? Mayroon bang tanga na pipitulan sa harap mo? Kung ako, hindi ka ba? Nagpapasok ako sa'yo? Hindi.
Marcos resign.
Tandaan mo ka, General. Hindi habang buhay ay nakaupo si B B M sa pwesto at si General Mar- Marquez. Kaya, inisaktan niyo ang iba sa bayan, pero hindi yung mga tao na nasasaktan, na sinasaktan niyo tulad ng ginagawa niyo ngayon sa K O J C. Maraming inosente umiiyak dahil sa pergas na ginawa niyo. Ikaw, B B M, kung presidente ka, kilala mo ko. Kilala, kilala mo kami dahil simula na senador ka, nakiusap ka sa amin, naiboto ka namin, tulungan ka namin, maging leader ka namin. Pero anong ginawa mo? Isang iiwan ka.
Tara na. Tara na.
Sa trip mo, huwag mo sundin ang mga demonyo na
Let's go. Labas na tayo mga kababayan.
nandiyan sa paligid mo.
Ano pang hinihintay natin?
Kaya si Ambalos Dos, kaya si, sino ba itong mga sinusunod mo? Si Abalos. Si Abalos, isa yan na dati ay mga Duterte,
Abalos!
Bangag din yan si Abalos.
ngayon mga Marcos na.
Abalos na siya ngayon.
Kung saan yung, saan yung matamis, doon siya. Mga malindi, dahil lang sa pera, nandiyan kayo. Walang pera, wala kayo. Wala kayo mga bayan. Wala kayo mga itlog.
Yung mga luma, walang iba, awe. Yung nakaservisyo doon, bago naman.
President Marcos, hayaan mo ba ang ginawa mo ng mga pulis mo?
Oo.
Ang mga taga-K O J C ng mga inosente?
Ito daw.
Hindi kami papayag ng mga taga-Mindanao.
Ibig sabihin, wala nang pulis dito.
Ang
Resign, bangag.
Ano, baka.
Mahal namin ang Pilipinas dahil kami ay umaasa na ang pagbabago ay yun ay tutuloy ni B B M pagkatapos ng Duterte. Pero anong ginawa mo? Niloko mo ang taong bayan. Magmumura Binoto mo kami, sige. Sundin mo ang asawa mo, si Sara Duterte. Sundin mo. Pag sinunod mo yan, ikaw ang kawawa. Kung pumating na sa kangkungan, tulad na nangyari noon.
Sandali po.
B B M, tandaan mo. Ako, nilibing ng tatay ko ang mga lolo ko. Noong panahon ng martial law, hindi pa ako pinanganak. Ngunit yun ang kwento ng nanay ko. Dahil nung martial law sa Lanao del Sur, anong ginawa niyo? Nilibing niyo yung mga tao na buhay. Pero ito na, ito na. Ayaw natin mangyayari ito. Hindi na tayo papayag na maulit pa yung nangyayari noong martial law. Umaasa tayo na hindi katulad ni B B M ang kanyang tatay. Hindi natin alam kung totoo ito si B B M o ano. Magkaisa tayo, ako po ay nananawagan. Huwag na Luzon, Visayas, Mindanao. Pumunta po tayo dito, magkaisa na po tayo. Muslim, Christian, Magkaisa po tayo. Tayo po ay nasa tama. Manindigan tayo. Dahil tayo po yung totoo. Magkaisa na po. Magkaisa na po. Ang kainatan natin. Dito po po tayo may Tuloy po niya si Inday Sara. B B M, President B B M, ako po ay nananawagan sa iyo. Kilala kita, nananawagan ako sa iyo. Hindi ka namin kalaban. Ngunit taong bayan na yung kinakalaban mo. Bumaba ka na ng maayos. Nananawagan ko sa Malacanang. Sa buong administration ng Malacanang. Mga senador, Mga congressman, ba't po kayo masilo sa pera? Pera na yan ay pera ng taong bayan na nilulustay niyo. Kami po, tulungan niyo, magkaisa po tayo dahil ang Panginoon po ay lagi po nandyan, nakabantay po sa inyo. Ang pera, hindi niyo po yan dadalhin sa inyong kamatayan doon sa libingan niyo. Huwag po kayong sakim sa kapangyarihan. Kung ano po yung tama, yun po ang gawin natin. Gumising na po kayo, Pilipinas. Hindi kayo ang ginagawa sa Davao.